Tikal Amogid! Hello guys, samahan niyo ako guys, magluluto tayo ng adobong isda na galunggong. Paksiw, paksoy, paks, paksiw adobo style. <laughs> Okay guys, samahan niyo ako guys. Ayan guys, oh, yung ingredients ng paksiw adobo na galunggong. Ayan, yung bawang, yung luya, sili, at ang sibuyas. At siyempre dito, may pamintang durog ako. Pinaghalo ko na pamintang durog sa pamintang buo. Ayan. Andyan yung ating isdang galunggong. Ayan, medyo malalaki yan, medium size. Tsaka yung ating suka nandyan. At siyempre guys, meron tayong pahabol. Andyan yung ating toyo. Yung ating black sauce. Ayan. Malalaki yan. O sige guys, samahan niyo ako guys. Magluluto po tayo ng paksiw adobo na galunggong. At ito na guys, balikan na natin yung ating kusina. Ayan. Yan ang ating galunggong guys. Ikamada natin dito sa may kawali. Pisa na natin. Ayan. Tirahin ko na. Baka tirahin pa ng iba. Ayan guys. Ilalatag na po natin siya dyan ng maayos. Ayan. At ilagay na natin yung ating mga ingredients. Ilagay natin yung sibuyas. Sibuyas, nandiyan na. Yung ating siling, haba, na in-slice, nandiyan na rin. At ang ating mga luya. Yung ating bawang, nandiyan na rin. At ilagay na rin natin ang ating pamintang durog na pinaghalong buo. Ayan. Lagyan natin ng kunting suka. At ayan guys, yung ating isda guys, may asin na guys. Ayan, nilagyan ko na rin ng suka. Ayan. Pakulo-kuluan na natin yan siya dyan hanggang sa medyo matuyo. Pagka natuyo na, saka natin lagyan ng black sauce. Ayan na guys, sinapuyan ko na. Baka apuyan pa ng iba. At ayan na guys, kumukulo na yung ating paksiw. Hintayin natin muna na medyo matuyo-tuyo siya. At ayan na guys, patuyo ng ating paksiw adobo. Lalagyan na natin ng mantika. Lagyan ko na ng konting mantika. Siyempre, ilagay na natin ating black sauce.
Ayan. Ito natin konti. Ayan. Alala lang tayo guys sa asin. Kasi lagyan natin ng black sauce yan. Kaya alam natin ang black sauce, maalat din, no? Kaya hintayin natin guys, matuyo yan. At ayan na guys, balikan natin yung ating paksiw adobo na galunggong. I-check natin kung luto na. At ito na guys, ayan, patuyo na po yung ating. At ayan na guys, ito na, binalikan na natin yung ating lutong paksiw adobo na galunggong. Ayan guys. At luto na po ito guys. Ayan. Bali, anim na piraso lang siya na medium size na galunggong sa halagang isang daan. Plus yung ingredients niya, nasa one hundred fifty lang lahat. Ayan guys, nakapag-tips naman ako sa inyo ng simpleng cooking vlogs ko guys. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong panood ng aking mga videos. At sa mga hindi pa nag-follow sa aking YouTube channel, mag-follow na po kayo, mag-subscribe sa Tikal Amogid. Maraming salamat po.